Easy ka lang, mare at pare. Dapat cool ka lang. Kung di mo kaya ang problema, di ka makakatulog sa gabi sa kaiisip kung paano susolusyonan ang problema. Magkaka-eyebags ka lang sa kaiisip. Ibigay mo sa ating Panginoong Ama ang suliranin mo. Makikita mo, siya lang ang may kasagutan niyan. Kapag may kinaiinisan kang tao, ialay mo ito sa ating Panginoon at siya ang bahala. Alam niya kung ano ang dapat. Kung ang mga bagay-bagay ay hindi sang-ayon sa gusto mo, isipin mong yan ang gusto ng ating Ama para sa atin. At yan ang the best. Mamuhay ka ngayon para sa araw na ito. Huwag mo munang isipin ang bukas, baka hindi ito dumating. Sa umaga, pagising, magpasalamat ka na ginising ka niya. Bago matulog, magpasalamat sa buong araw. Katapos kumain, magpasalamat na nabusog ka. Pagdating galing sa labas, magpasalamat ka na nakarating ka ng mapayapa. Dapat tumigil ng isang saglit, huminga ng malalim at pigilan ang hangin upang makapuno ng ating mga baga. Makakatulong ito sa ating sirkulasyon. Magbilang ng sampo at ilabas ang hangin. Gawin ito ng limang beses at tatlong beses sa isang araw. May oras pa para baguhin natin ang ating lumang sarili. May pagkakataon tayo parati na magbago. Panalangin. Panginoon, gamitin mo akong instrumento ng pagmamahalan, pagkakaunawaan at kapayapaan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. twenty twenty-four ay bagong taon at bagong ako.